Kahulugan ng diborsyo sa panaginip. Ang diborsyo, isang termino na kadalasang nagdadala ng matinding emosyonal na bigat, ay maaaring lumitaw sa ating mga panaginip bilang salamin ng ating pinakamalalim na pagkabalisa o bilang isang tagapagpahiwatig ng pagbabago at paglipat. Ito ay isang paksa na may posibilidad na lumabas mula sa kaibituran ng ating hindi malay, na nagpapahiwatig ng hindi nalutas na mga isyu o patuloy na pakikibaka. Gayunpaman, ang mga panaginip tungkol sa diborsyo ay maaari ring magmarka ng isang pagnanais para sa kalayaan o nagpapahiwatig ng personal na paglago. Sa artikulong ito, tinatalakay natin ang malawak na larangan ng interpretasyon ng panaginip. Partikular na nakatuon sa kung ano ang maaaring ipahiwatig ng mga panaginip tungkol sa diborsyo para sa iyo. Ano ang kahulugan ng diborsyo sa isang panaginip? Ang panaginip tungkol sa diborsyo ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay depende sa iyong kasalukuyang sitwasyon sa buhay. Maaari itong magpahiwatig ng mga damdamin ng kalungkutan, kawalang kasiyahan o kawalang kasiyahan sa isang relasyon o ilang aspeto ng iyong buhay. Kung ikaw ay maligayang kasal, ito ay maaaring kumakatawan sa takot sa paghihiwalay o isang malalim na pag-aalala tungkol sa isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Kung ikaw ay dumaan o nakaranas ng diborsyo, ito ay maaaring maging isang outlet para sa iyo upang iproseso ang iyong nararamdaman. Bilang kahalili, maaari rin ito magmungkahi ng pangangailangan para sa pagwawakas o paghihiwalay mula sa isang sitwasyon o relasyon para sa personal na paglago at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong asawa ay humihingi ng diborsyo. Kapag napanaginipan mo ang iyong asawa na humihingi ng diborsyo, maaari itong magpahiwatig ng mga damdamin ng kawalan, ng kapanatagan, takot o pagkabalisa tungkol sa iyong relasyon. Maaari itong kumatawan sa iyong hindi malay na mga takot tungkol sa pagkawala ng iyong asawa o isang dramatikong pagbabago sa dinamika ng iyong relasyon. Posible rin na ang panaginip na ito ay sumasalamin sa hindi nalutas na mga isyu o pag-uusap na kailangan mong magkaroon ng iyong asawa. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay hindi kinakailangan hulaan ang isang diborsyo sa iyong paggising sa buhay. Madalas itong gumaganap bilang isang simbolo ng emosyonal na pagkabalisa o pagbabago. Pinakamainam na makisali sa bukas at tapat na komunikasyon sa iyong asawa upang maibsan ang mga alalahanin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang namatay na asawa na nagnanais ng diborsyo. Ang panaginip ng isang namatay na asawa na nagnanais ng diborsyo ay maaaring sumagisag sa hindi nalutas na mga isyu o damdamin ng pagkakasala na nauugnay sa iyong nakaraang relasyon. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahihirapan sa pagtanggap at pagsasara tungkol sa kanyang pagkamatay. Maaari rin itong tumukoy sa ilang mga maluwag na katapusan sa iyong emosyonal na buhay na hindi mo pa nagagawa. Bilang kahalili, ang iyong hindi malay ay maaaring hudyat ng iyong kahandaan na bumitaw at magpatuloy mula sa kalungkutan o ang attachment sa nakaraan upang mag-ukit ng isang bagong landas para sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa diborsyo ng iyong mga magulang. Ang panaginip tungkol sa diborsyo ng iyong mga magulang ay maaaring sumagisag sa isang kaguluhan sa iyong sariling buhay at emosyonal na kawalang tatag. Ang panaginip na ito ay hindi nangangahulugang maghihiwalay ang iyong mga magulang sa totoong buhay. Maaaring ipahiwatig nito na ikaw ay nakikitungo sa isang mataas na antas ng stress, tensyon o sumasailalim sa isang transitional phase. Maaari ring ito magmungkahi na nakakaranas ka ng mga issue sa iyong kasalukuyang relasyon o mga salungatan sa pagitan ng personal at propesyonal na buhay. Ang kasiyahan sa paglalakbay ay kasing halaga ng pag-abot sa layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghihiwalay ng iyong mga magulang. Ang panaginip tungkol sa paghihiwalay ng iyong mga magulang ay maaaring magpahiwatig na pinagbabantayan ng pagkabalisa o kawalan ng kapanatagan sa iyong paggising. Maaaring kinakatawan nito ang iyong takot sa kawalang tatag, pagbabago o inaabandonang pag-abandona. Maaaring hindi ito kinakailangang nauugnay sa relasyon ng iyong mga magulang. Maaari itong magpahiwatig ng hindi pagkakasundo o paghihiwalay sa iba pang malalapit na relasyon o tumukoy sa isang panloob na salungatan. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin at magpapalaki ng stress o pagkalito mula sa pagsaksi sa aktwal na diborsyo ng iyong mga magulang. Kung naaangkop, palaging kapaki-pakinabang na tuklasin ang mga isyong ito sa isang ligtas at sumusuportang kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa diborsyo ng ibang tao. Ang panaginip tungkol sa diborsyo ng ibang tao ay madalas na nagpapakita ng mga pagkabalisa o alalahanin tungkol sa pagbabago, paghihiwalay o pagtatapos ng isang bagay na mahalaga sa iyong sariling buhay. Maaaring ikaw ay nababalisa tungkol sa iyong sariling mga relasyon o natatakot na ang isang bagay na mabuti sa iyong buhay ay maaaring magwakas.
Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng hindi pagkakasundo o mga salungatan sa mga relasyon sa paligid mo, marahil sa pagitan ng malalapit na kaibigan o pamilya. Ang panaginip ay maaaring magsilbi bilang isang paalala na mag-alok ng suporta o upang maging higit na pang-unawa sa mga apektado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong diborsyado. Ang panaginip tungkol sa isang taong diborsyado ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagkabalisa, pagkabalisa o salungatan sa iyong sariling buhay na maaaring hindi kinakailangang nauugnay sa mga romantikong relasyon. Ang taong nakipagdiborsyo sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa mga aspeto ng iyong personalidad na nagpapahiwatig na nakakaranas ka ng panloob na salungatan o pakikibaka. Bilang kahalili, kung kilala mo ang tao sa panaginip, maaari itong magpakita ng iyong mga alalahanin o takot tungkol sa kanilang relasyon sa paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipaghiwalay. Ang panaginip tungkol sa pakikipaghiwalay ay maaaring magpahiwatig ng isang malawak na hanay ng mga emosyon at sitwasyon sa iyong paggising. Ito ay maaaring sumagisag sa isang makabuluhang pagbabago, pagtatapos ng isang relasyon o isang paglipat sa isang bagong yugto ng buhay. Kadalasan sinasagisag nito ang pangangailangan humiwalay o humiwalay sa isang bagay na nagdudulot ng hindi malusog na impluwensya o stress. Maaaring hindi ito nangangahulugan ng iyong kasal o isang romantikong relasyon ay nasa problema. Sa halip, ito ay maaaring simbolo ng paggalugad sa sarili, paglago sa sarili at pagnanais para sa higit na kalayaan. Espiritual na kahulugan ng diborsyo sa isang panaginip. Sa espiritual, ang diborsyo sa isang panaginip ay sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pagbabago o kalayaan, o maaaring magmungkahi na ikaw ay dumaan sa isang panloob na salungatan o nagkaroon ng mga isyu sa paggawa ng mga desisyon o relasyon. Maaari ring itong sumasalamin sa iyong takot sa pag-abandona o pakiramdam ng kalungkutan. Ang ganitong uri ng panaginip ay hindi limitado sa romantikong buhay ng isang tao. Maaari ring itong maging tungkol sa paglaya mula sa mga lumang gawi, paniniwala o sitwasyon na hindi na nagsisilbi sa kanilang layunin sa iyong buhay. Ito ay isang prompt para sa self-transformation at paglago. Biblikal na kahulugan ng diborsyo sa isang panaginip.
Ang Biblia ay binanggit ang diborsyo sa ilang beses. Sa Lucas 16 verse 18, ang sinuman humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay nagkakasala ng pangangalunya. At ang nag-asawa sa isang babaeng hiniwalayan ng kanyang asawa ay nagkakasala ng pangangalunya. Sa Mateo 5 verse 32, ngunit sinasabi ko sa inyo na ang sinumang humiwalay sa kanyang asawa maliban sa dahilan ng pakikiapid ay nagpapakasala sa kanya, at ang sinumang mag-asawa sa babaeng hiniwalayan ay nagkakasala ng pangangalunya. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa diborsyo ay kumakatawan sa mga damdamin ng kalungkutan, kawalang kasiyahan, takot sa paghihiwalay o isang malalim na pag-aalala tungkol sa isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Maaari ring itong magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagwawakas o paghihiwalay mula sa isang sitwasyon o relasyon para sa personal na pag-unlad at pag-unlad.